B, tara, inom muna tayo. Di ba DDS ka din? Ako din. <coughs> Ipait na, B. Gigigil ko. Bis na Sara yan. Pagkatapos natin ipagtanggol-tanggol ng Sara ngayon, lumarga pa ng Qatar. Bahang baha dito sa Davao, B. Ito, nakalutang ako. Bahang baha. Tara dito, B. Inom muna tayo, B. Gigigil ako eh. Nakakagigil. Sabi ni Sara, B. Tayo mga DDS talaga, mga uto-uto. Tuwang-tuwa lang si Sara sa atin, B. Nauuto-uto tayo habang buhay, B. Ang tigas-tigas talaga ng pagmumukha. DDS-DS na nga ako. Inaway ko na lahat-lahat. Ginaganito pa rin tayo. Una. Bloodbath ang gusto niya, B. Nakalutang tayo dito, B. Bang ba? Bloodbath, B. Bloodbath. Mali! Liko! Nakakagigil. Yung mga pinsan ko doon sa Tondo, pinangakuan, B. Tapos parang sila nang bahala, B. Ngayon na demolish. Mga uto-uto din, mga pinsan ko. Mana-mana talaga. Puro kami uto-uto. Ngayon, si Chel Diokno, Ate Marian Defensor Santiago, charot, Marian Rivera, nabigyan pala ng confidential fund. Kalokohan, B, kalokohan na naman. Samantalang shinare ko pa lahat-lahat ng mga post. Hindi naman pala totoo, B. Wala naman palang binigay. I-chat ko pa nga sana si Marian eh. O Marimar, nabigyan ka daw ah. Tingin naman, 3,000 lang. Baka kami dito. Ay, mawawaw mali ako, B. Kung ginawa ko yun, B. Pait na pala. Tira ko lang to eh. Dito ka na. Yan, para galit na galit. Nakakagalit kasi sa Sara eh. Pinapakinabangan lang nila tayo, B. Mga DDS, mga utoto, mga puppets. Pinapakinabangan lang nila tayo. Di ba? Push tayo ng push eh. Ganun na ganun tayo, B. Pero anong ginagawa nila, B? Dead ma. Tingnan mo, oh. Taba-taba ko na, B. Dami ko nang nainom na tubig. Grabing baha dito sa Davao, B.
Kasi Sara gusto SDS na daw, Sara Duterte supporters na daw, hindi na daw DDS. Panginoon, ganyan, gagawin natin Panginoon si Sara? Mga kapwa ko DDS, mag-isip-isip na kayo, B. Ano pa? Yung Duterte Youth. Kakapal yung mukha mo, Cardema. Mas matanda ka pa sa akin, B. Kung 96 years old ako, B, baka 97 ka na. Huwag ka na dyan, B, sa DDS, hindi ka na youth. Gamit na gamit nyo pa ang DDS sa lahat ng, alam mo, mga behavior nating mga DDS, di ba? Oy, mga DDS, makinig kayo. Mga ano tayo, mga kriminal, no? Ang mga galawan natin. Kanina nga, may narinig lang ako nag-away-away sa bahay. Pinasok ko, B, krinumpal ko parehas. Sabi ko, ano, DDS ako. Ganito talaga kami. Gaganon sila. Takot sila sa mga DDS, B. Bakit? Kasi tayo mga DDS, B, hindi tayo nakikinig sa mga rason na tama. Kung ano yung sinabi ng ating Panginoon, yun lang. Kasi nga, DDS tayo, B. Di ba? Next week, impeachment na. Dahil sa ginawa mo, Sara, sa aming mga DDS. Nasa Qatar ka, habang kami lumulutang-lutang kami dito. Papakinggan namin kung anong mangyayari sa impeachment. Kapag napatunayan namin binabang account ka, B, kayo ng ama mo. Talaga. Baliktad kasi mag-isip eh. Takot kung kayo mga DDS kayo. Tigil na, B. Yun lang naman yung mga tunay na nararamdaman ng mga DDS. Mga uto-uto. <laughs> Alam niyo ba mga DDS, tuwang-tuwa lang sa inyo ang Duterte. Mga ginagawa niyang sobrang tuwang-tuwa lang sila. Di ba nag-request na naman, di ba may motion sila to reject the ICC judges. Ano nangyari? Nga nga. Ito pang malala ng mga DDS, ng mga uto-uto. Ano sabi sa inyo ni Panelo? Mga bobo daw. Mal-educated. Kaya, di ba? Ang taas ng ano, ng mal-education sa ano. I mean, ang taas ng mal-educated na nilalang o ng mga DDS sa Davao, sa inyo, because yung utak nyo, hindi kayo tinuturuan ng good manners and right conduct. You know? Being disciplined to study or to make yourself busy in studying, well, that's part of good manners and right conduct. That's responsibility and the obligation if you don't know. Di ba? Yung sinasabi ko. Ang mga ano nyo, mga idolo nyo, mga puro kriminal. Si Roque, kriminal, fugitive. Maharlika, kriminal.
Maharlika sobrang overprivileged sa totoo lang. Di ba? Kasi alam niya na hindi siya magkakaroon ng criminal charges. Kasi nga, ang cyber libel is civil lang. Sa US. Punong-puno na, bi. Pati ang boobs ko napasukan na ng ano, tubig, baha dito sa Davao. Grabe yung ginagawa ng Duterte sa atin, no? Tama si ano, BBM, magkaroon din siya ng konting pangil din. Sobrang bait kasi kaya sobrang inaano lang, tinutuligsa lang, inuuto-uto lang ng mga ano, ng mga tao sa paligid. Pero I think deep inside, since matalino si BBM eh. Matalino lang siya. Ano matalino? Matalino pa rin siya. Di ba? Ang nagbigay eh. Ito na pito na kay Sara. Di ba ang magulang niya, kriminal. Tapos sabi ni ano ni Harry Roque, kung ano daw ang puno, siya daw ang bunga. Kaya pala si Sara Duterte, ang gusto niya, ang ini-emphasize niya, kung sino daw yung puno, si ano, si PBBM, yun daw yung mga bunga, 'di ba? Kasi nga nag-revamp, parang nag-refresh tayo ng ano, ng mga nanunungkulan sa gobyerno, 'di ba? Yung mga executive secretaries, ay yung mga secretaries, 'di ba? So what, Roque? Nakakasarap murahin. Natututo na lang ako kaka-adapt ng mga DDS. Natututo na ako magmura, bi. But I really don't use that. If even I don't really express through cursing, 'di ba? Kahit nasa labas ako because iba talaga kapag naturuan ka ng good manners and right conduct, bi. Sara the Virgin Mary ito, nakakagigil. Jamming-jamming pa kayo ni Imee Marcos, ha? Diba? Si Imee Marcos, di ko alam kung anong intention nito. Very unpredictable din yan. Kaya kayong mga DDS, do your part. Maging habang buhay kayong maging uto-uto. Nasa inyo naman yan eh. Di ba? Sumagot kayo, B! Visit na ano to? <laughs> Nakakapikon. Dami kong napapanood about kay Maharlika na pipikon ako araw-araw, everyday. Everyday. Ako naman, in-encourage ko naman yun sa mga ano ah, sa mga kapwa ko nag-present ng sa administration, do not do clickbaits na caption or thumbnails. Di ba? Dapat ginagawa na natin to para matauhan talaga ang mga tao.